Mga produkto kini sa Said Marketing Incorporated. Bueno, mga higala, mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Edna. Kini gibatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kahigalaan, ang atong magtatampo si Edna.
Kining bahay nga among gipuy-an karon sa ako ning maguwang. Og wa pa lagi may bay og yuta, mao ning diri lang sa mi gipapuyo mi dinhi sa akong maguwang. Og kung nganong na problema ko, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Kailangan ba na magwakas itong pag-ibig? Bukas kaya'y wala ka na sa aking isip. Hindi mo ba naaalala ang mga kahapon na dati ay anong saya't anong tamis? Sadyang pag-ibig natin ay nakapapanginayang, ngunit sa ating mga matay ito'y kalabisan. Di daw kay baw awat at awara, patuloy na magsasaktan ang mga puso. O bakit kay sakit pa rin ng paglayo? Sa bukas na niniya nagkatakanta ta dire. Unsa may tuyo oy?
Nay, ato ato sila sa manoy di mo dito kadyo.
Ha?
Nay, murag nag-away mo to sila dito.
Ngano naman sad?
Isboy iyang anak. Murag nag-away ato dito.
Ha? Ngano man?
Ambot lang oy. Bawo man ka na isboy. Nga, nayabag nga. Ato dito to.
Hala, uy, swerte lagi ng bataa nga wa na mausong tukhang ron.
Ato sa to kay basin kung si may tabo atong manoy nimo. Ay, plat ako to.
Ah, kita ning bataa. Uy, dali bi kuyugi ko dali, dali, dali.
Ay! Wa na gali kay kapalitan ng bisyo. Undang na tao do!
Si Bisyo, taka lang kay.
Trabaho ko ni ka. Nagsida-sida ka, ha? Purbida. Madugay do, ha? Maglakaw kas kada karsada nga way parol.
Ano? May way brief?
Bida. Ayaw yung patuon ako. Ako, tiguan ba ako? Nya. Kita na taong duha. Sa itabo na ako, luoy kay ka.
Atay.
Atay.
<laughs> Atay ba? Anong looy mga, ha? Anong looy man? Nagtuo mo ka nga disadis ko, God. Wa man ko magadis-adis. Suyop lang ko.
Bida. Mana hapit gyud ka. Hapit gyud ka do. Hapit gyud ka.
Siyapit, siyapit.
Hapit ka man ba? Tuliring, tuliring, ha?
Atay, atay. Kung maana magani ka, <laughs> maana magani ka, kung maana magani ko, una kay labot eh.
Ah, bida. Sibot, sibot, sibot. Mahal ko nimo, gilawat. Unsa ka?
Amahan sa kanunay ngoy ayo.
Ah, unsa?
Ay, Eh.
Boy, ba ni mo ay?
Nana na siya Nana siya iyaan nga way ayo ay kani mo iyaan nga inahan sa way ayo.
Unsa na masag ka? Hoy. Bastos ka na kada unsa to gisulti nimo, ha?
Ay.
Wala ko kay ayo day.
Way way. Bantay lagi mo na ako ha. Bantay lagi mo.
Hoy, balika to unsa to gisulti nimo?
Ha?
Ha karon? Ha? Hotdog?
Kutsata ninyo ay.
Napraning na gyud wa na. Ngano day Manoy, naunsa naman sad mo Manoy?
Suko siya, wala ko tagay kwarta.
Ay nagtagai Manoy ha, kay isuyop lagi na sanggaw.
Bata na bata. Suyop gyud na. Ni inter gyud tawa na.
Aw na dala gyud na sa barkada. Mao gyud na ay naginatagai kay musamot tag kabuang kay isuyop ra na sa kanahan.
Sa si hatag tawo na ko, nga wa mo koy kwarta diri.
Ay, paita.
Paita ni bata oy. Murag, mao rin makapatay ako.
Ay alan sad padaan na Manoy. Ang imong kauli ay imong kaugalingon mo'y atimana. Pasag dito, total dako naman to. Ug dili siya mag-usab, aw siya ray maproblema niya. Basta ikaw atimana imong kaugalingon taon kay katong bataa wa na gitoy ayo. Nabuang na nas barkada, nabuang sa bisyo. Muuli lag taon, wagi ayo.
Ah, purbida magbasol gyud bata ba? Ugwa na ko.
Oh, Manoy. Maluoy ko sa akong maguwang kay na problema gid siyag maayo ining iyang anak nga nabuang nas bisyo. Unya, sila ra ba yang duha taon ang nahabilin kay namatay naman taong asawa ni Manoy sa nang kadya. Unya. Uy. Nang kuring, ikaw man gud di ay hapit sa diri nang.
Oy, Edna, pastilan. Abi man ako kinsa nagsangpit sa balaan akong ngan.
Si ako gyud nimo nang uy. <laughs>
Kumusta naman ka, day? Tagsa naman tayo kang musuroy dito sa bay.
Ay unsaon lagi kani nagalisod ta pirmi way kwarta, wa may lami isuroy nang.
Ay, may mo man kung musuroy, oy, bisag way kwarta.
<laughs>
Ako bitaw, misuroy man ko, wa man ko'y kwarta. Ay, mulakaw ko. Oh, kuan man, 10,000 man ang naan ako.
Ah, pindota kwartahan di ay kanang kay naa man kay Jismil.
Oo, pero sa oy, naara na sa kong una-una oy. Ay, naglibog bitaw ko. Unsaon na na akong pag-cash out.
Angot sa itoy.
Ay, lain pa'y ato, day.
Oo.
Kumusta naman si Manoy ni Mukadyo? Ha? Minyo na ba siya usap?
Na, wa nang uy.
Mao ba? Ay, may tsansa pa di ay.
<laughs> Unsay buti may pasabot nang? Naibog di ka sa kumaguwang? May gusto kang manikadyo, ha? Nang kuring?
Recorded by SPLANDER GAMING.
Ay, pang-inspirasyon lang ko, day. Ibaw ka na ni tiguang na ta. Panglimpyo na las lawa-lawa.
Uy, ngano day nang kuring? Gilawa-lawa na nang imuha nang?
Day kalimod. Dugay na biya akong nabiyuda. Pero may na lang ning ako kay igo malang gilawa-lawa. Naayo bandiya eh, baga na kay taya.
Angot sa itoy.
Bitaw day. Dugay naman kung nakras ni Manoy ni Mukadyo.
Sa ato pa di ay nang kanang imong paglakaw ron, asa man ka padung adto ka silang Manoy ka Judy ay?
Ay, ato ra gud unta ko sa ilang mari imyat. Siligan unya na, siligan man na sila. Ha? Paatbang lang gud ko. Magpapansing gamay pa.
Sige, sige, sige nang. Ug magkasinabot mo nang mas maayo. Ako suporta gid kay ko nimo kay nakaila man ko nimong daan.
Aw, sa ato pa day Edna, wa kay supak na ako day ug magkasinabot ming manoy nimo kadyo.
Ay, wa uy. Malipay gani hinuon ko. At least di na maglaay si Manoy kay na naman siya kauban nang.
Ay, salamat. Murag mihayag og gamay ang akong paglaom. Murag may gamay kahayag na nga migimaw sa akong kaugmaon.
Huh? Naa pa kay kaugmaon nang. Abi na kog pulos na lang gyud kagahapon.
Ay, dili pa day, oy. Mupidla pa ganing kugitas kakugnan, may paglaom pa.
Huh? Tay pa nang. Naaday ko gitas kakugnan.
Ay, naman gani kugitas ko ang panaksan.
Unsa nang?
Oh, nalimot ka? Ha? Katong nagasaot tagpangaon sa merkado, ha, nakita ta dito, mikaon ka kugita, di ba? Unya diin man nimo ko ang kugitang imong gikaon.
Sa panaksan.
Sa panaksan, sa mutas kakugnan.
<laughs> Di adyo ko believe nimo nang. Unya nang kanang kaya pa nimo in kaso og magkasinabot mong Manoy Kadyo.
Ay sus, oy, nagtuo kag tiguang na lang gyud ko day, ha? Kaya pa taon ako, oy. Bisag mangutan na pa sa kong lola.
Ha? Buhi pa imong lola?
Oy, buhi pa taon, oy.
Mao pa? Nya asa maron imong lola nang?
Ay to ah, to nang lakaw man to pagikan ako.
Kinsa may ang kauban?
Yang apuhang babae.
Ah, grabe.
Lagi. Gikuyugan siya nga apuhang babae dito sa ospital.
Hala nga naman nasakit.
Wa, oy. Nagpakuyog ra sa ospital kay magparaspa.
Da ka pa magraspa pag sure na nang uy.
Oh. Lagi.
Day, day, madali, day. Madali, manoy niya mo kita bang tuwang ginawa sa ospital na.
Unsay nga? Naunsa ka?
Madali, nag-awan ko itong anak. Yatake, tinga, ito, kitabang. Tuwa sa ospital, pagdali mo.
Ikay dal ko sa ospital ron pataka lang ka tabi. Pagtarong ba? Dot, dot, dali, dali kuyugin ko sa ospital dali.
Oy, mukuyog ko day, mukuyog ko.
Pag-abot na mo sa ospital, nakabsan gid sa kinabuhi ang akong maguwang nga si Manoy Kadyo. Mao nga kami nalay miatiman sa iyang haya. May nalang gani kay naasad silang kuring, mitabang sa town gyud namo. Unya. Ay, kaluoy sa akong maguwang. Wa na gitawon siya kaagwanta sa kabadlungon sa iyang anak.
Ay, kisakitan ko kog maayo day. Kay wa gyud mi makasulti si Kadyo.
Tungoy na siyang anak day, sa isboy. Nangayo ko nung ni kwarta siyang amahan, pero wa man pagitaga eh, mga ang gibuhat niya, ha? Gipamaligya ang ilang mga butang hasta ang TV nga mao tay kalingawan ra sa tay manoy nimo.
Salbahis gid bata. Angay sa ipapriso.
Usaon magpreso adto nga misibat man, wa naman pakita.
Ay, kaluoy taong kadyo eh. Wa na lang gyud mi hatagi gamay panahon nga magkarelasyon mi. Bisag MUMD lang unta.
Ha? Usa nang MUMD, no?
Ay, murag uyab, murag sa dili.
Kaluoy sa kumaguwang.
Bisag gamay lang untang panahon nga makaatiman ko niya. Eh, akong i-offer niya ang tanan kong talent sa pagluto, sa pagpanglimpyo. Ako'y atiman sa iyabay, way bayad. Eh, moboluntaryo ko.
Ah, mukuyog ka niya nang.
Dili, uy, simba ko ka diha.
Unsa di ay imong ingon nga mo voluntaryo ka ba?
Moboluntaryo ko pagkamanarabtan sa pangadji sa iyang haya karon. Straight na ko hangtod iniglubong.
Ah, nang kuring.
Day, day. Oh, argos ng kuring, oh. Wa gyud taon siya mobiya sa haya din kadyo.
Mahal gid ay kaayo niya si Manoy Kadyo to.
Unya, ngano wa man sila magkauyab kani adto? Kanong karon? Ha? Karon pa man si may padayag doon na di siya dakong gugma ni Manoy Kadyo.
<sighs> Doon naman gud na sila kagahapon.
Oh, mao ba?
Kani adto, crush kaayo ni Manoy Kadyo sinang kuring. Sa daga pala sila ulitaw. Daan na gid na nga naa sila pagtingin sa usag-usa. Pero naudlot ang ilang gibati sa dihang miabot si Karyang ang naasawa ni Manoy nga inahan sa salbahis nga isboy. Mao nga wa gid sila magkarelasyon.
Pero sinang kuring man gyud kaha ang gihigugma ni Manoy nimo. Ngano tuon sa mapunta ni man ang Karyang?
Ay, namaplos mas ng Karyang. Ug si Manoy mo'y gipatuo nga mo'y amahan kay may nahitabo na kuno nila. Pero hubog si Manoy atong higayon na. Ay, nahubog sa tuba nga gidani ng Karyang.
Uy, basig na ato'y lumay ang tuba.
Huh? Mao to nga pagkahibaw ni ng kuring nga nagsabak nas ng Karyang, aw milikay na lang si ng kuring. Nilarga, ni abroad na.
Hmm? Di sa may abroad.
Sa Bohol ra kuno.
Abi na ko sa may abroad Bohol ra di.
Og sa dihang nauli si nang kuring, nahibaw siya nga nabiyudo na si Manoy Kadyo. Mao nang nagsige na na siya kanang pa pansin. Sige siya adto sa bahay ni duol sa bahay ni Manoy ba. Pasangi lang gud nga ana siya sa silingan. Pero si Manoy di ay ang iyang gisakdap-sakdapan. Og mao to nga wa na siya kaagwanta. Nisulti na gid siya nako nga mao na mao ni. Hangtod kuno karon may pagbati pa siya ni Manoy Kadyo, pero di malas kay wa mas Manoy.
Kaluoy dito ni ng kuring.
Recorded by Splander Gaming.
Unsay mo gisulti?
Ingon ko, luoy kaayos ng kuring.
Ay, nganong naluoy man ka nga buhi man na. Si Manoy mo luoy kay namatay.
Oh, di ay no. Yun na.
Unsa oras ang mga di?
Sinang kuring man to atong sinang kuring atong pangutanon kay siya may mananabtan.
Oh, sige, sige, ula dito. Pangutan ah, come. Kay mag-andam ko sa mga snacks para sa Milar ba.
Ah, sige sige, atuon ako.
<laughs> Jo, bisag patay na ka, pero buhi paghihapon ka sa ako kasing-kasing. Ay, pasensya na, Jo, nga. Huwag yun ta magkarelasyon. Sige na lang ta itong imyo MD, murag uyap, burasag dili. Pero, bisan pa man. Oh, day.
Unsang oras ang pangadji nang? Di pa ta mangadji ron?
Ah, karon mga G na ta. Kadiyot kay andamon ko una ang akong para pangaji.
Ah, naa kay libro sa basahon sa pangadji sa patay sad nang.
Oo, naa, naasad. Pero, nawa pagbagyo eh. Napalit tingali to.
Hala, unya unsa may gamiton nimo sa pangadji ron?
Ah, sige lang, di may cellphone.
Aw, basig na anas Google nang.
Oh, unsa di ay?
Aw, sige na, pasudlan na nang musabat sa pangadji kay magsugod na ta.
Jesus ko, tungod ni atong daghan nga singot og dugo nga gisingot mo diha sa huerto.
Kaloyan mo ang kalag ni Kadyo.
Ako tao ng lahab. Jesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halandon nga naong tubag.
Kaloyan mo ang kalag ni Kadyo.
Mahal taon kay nako. Jesus ko, tungod sa mabangis nga paghampa kanimo, tubag.
Kaloyan mo ang kalag ni Kadyo.
Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong sa
Nang, unsa man nang okay ra ka diha?
Kadiyot, kadiyot kay kuan, nagloading pa.
Ah, mao ba?
Oh, na na. Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunog. Tubag.
Kaloyan mo ang kalag ni Kadyo.
Ah,
Ah, nang, padayon nang.
Kadiyot commercial pa. Ahak maning Google oy.
Huh? Ay! Ayaw na ko eh. Unsa man to?
Nasis boy, ang anak ni Kadyo.
Day, nana sa isboy, day.
Ano sa man ng batang ng hagis man eh.
Eh, ano na mo rin ha? Oh, ay!
Ikaw may pahawa diri isbuya ka.
Taya!
Taya karon. Taya karon tamparuson ti ka. Tingali nalimot ka ha. Ikaw may hinungdan sa kamatayon sa kumaguwang nga imong amahan.
Ano kung tao? Singin lang niyo.
Singinan. Nagnalimot ka. Kung hubog ka, hubog ka mo. Nga tungod anang imong bisyo, tungod sa imong pagkagumang anang mong drugas, giatake imong amahan. Unya karon ha, may naong pa kang mopakita diri namo. Ha, wa man gani ka magpakita dito sa ospital. Mungkod ako kay ikaw pahawa dinhi. Si Bat samtang wa pa ko makapanawag og pulis aron ipadakop ka. Pahawa! Ug ay napakita namo, pahawa na!
Tiya!
Tungod sa akong kalagot, ipapahawa na ko ang akong pag-umangkon, kay wa man gihapon siya gipakitang kausaban. Nangita man hinuon og gubot sa hayas iyang papa. Karon ang problema gyud nako kay murag nangita siya sa titulo sa yuta sa akong igsuon. Nagtuo ko nga iya ning ibaligya. Unsa mo buhaton ani uy? Di na mo siya pasudlon sa bay, di gyud ko gusto. Nya nahadlok pud mi nga basig iyang sunugon kay adik ra ba? Unsa mo buhaton ani? Unsa man kamo ang pasultihon? Edna.
Sendo na to karong adlaw, Goliath.
Ato sender kami asa tong sender na to?
Si
Si Edna, Edna.
Edna. Edna ato Oh.
Edna.
Konsumisyon siya siyang taon.
Taon sa do?
Anak ni Kadyo.
Ah, si Kadyo katong iyang anak nga adik-adik taon no, nya namatay mo taon to sa Kadyo ate Pres.
Oo.
Karon patay lagi po
Oh, namatay taon niya pagkamatay. Ah, unsa to istorya bam? Ikaw mo gyud ato bam. Dali be.
Adi kaayo ba niya pamaligya mga butang hangtod giatake ang iyang papa.
Ah.
Unya si sindi na nga si Edna, iyang gihingilan niya pag-umangko tungod kay way pagkabanan, muli lang hubog wa gani mo adto sa ospital sa nikahimtang sa papa hangtod ginamatay kini. Iyang gipalayas, iyang gipapahawa.
Aha. Ipapahawa taon niya ang katong anak ni Sayang kuan.
Anak Kadyo.
Anak ni Kadyo. Oh.
Ah, di ba?
Unya, ang iyang pangutana
<clears throat> Ay, yes,
Muli mo lang mukaon. Sa mo silbi mo ng bataa.
Ah, way nung danang bata ade, muli lang bukaon niya.
Kaon.
Adik pa ako, ay ayon. Habi Kadyo be.
May na lang muuli kay mukaon.
Nga naman kay sa mapas mo.
Oo, kamay na anak.
Eh, basta.
Padaki padaki na problema ang
Sa na dati Ah, tungod sa akong kalagot, ipapahawa na ako ang akong pagumangkon kay wa gihapon gipakita ang kausaban. Ngita mi gubot sa iyahang sa haya siyang papa. Og karon ang kagubot ay dito ate Pres. Og karon na problema ako kung murag nangita siya sa titulo syuta sa akong igsuon.
Oo.
Nagtuo ko nga iya di ibaligya. Unsa ba imong buhaton? Dili na mo pasudos bay. Ngadlok taon ni kay basig sunugon niya taon kay adik na ba taon ni.
Oo.
Unsa ba akong buhaton? Pusila.
Pusila. Ayaw oy.
Palihog tambagi ko niyo. Unsa may akong buhaton? Ha? Hiloi.
<laughs> Ayaw padaking problema oy.
<laughs> Ikaw, ay ikaw, ay di na badag am-am na inana natin, please. Lisod yun kay na, lisod kay na basta inana.
Unya, katong iyang gipangita nga titulo sa yuta kuyaw no.
Kana masudla nagdruga sa
Ibalik dito ko naa.
Oh, makita na. Ay, ibalik ya, ina niya.
Ako pa ayaw ipakita.
May kapaingan.
Oo, ayaw ipakita.
Ayaw ipakita.
Ayaw yun ipakita.
Pangambot.
Bahala na.
Pangambot og ambot,
Pangitaan gali kaniya, pangambot yun. Lisod kay na taon ni Doy. Hoy, hurot pa nagbaligya, wa mo'y bahin.
Mao na.
Lisod kayo, wa para ba ka nang babahin-bahin nilang yuta bam? Unsa man bam?
Kulyat, naarabay katungod ni siya kay anak man gyud siyang Kadyo. Naab siya katungod sa bahin sa yota siya gyud may mudawat.
Ulagi unya kun way titulo, unsa man niya pagbaligya?
Na titulado naman kuno pero wa pa mabuak. So
Ako na kung nabuak na, Pero kuya gapon. Balik gyud na.
Ang iyang gikadlukan na gulat kay musod kuno nga magpatakaw niya kinirbang tao say ako nami ang silingan na nagulyat. Saka dito sa bahay di ra bagyod manaog og dili tagaan. Kay mularga kuno ko. Usa pa lapot ko mularga ka oy. Pero murag wa siya kibaw sa iyang gibuhat.
Pero wa na nimo adapa.
Wala, wasad may relasyon. Kung dili ta parente, dili ta boyfriend, magsige kag pangayo.
Wa may relasyon.
Ah, tawgon ko bitaw akong kumpare. Ato ara dito yung mama, saka diri ay, di gyud manaog di tagaan ato ara. Nananaog lagi.
Lain na no?
Mm.
Kuya.
Pero murag mo man kibaw silang gibuhat ana Ate Pres kanang na malulong na sa droga.
Ano man? Mao ba?
Sobra ano na sa.
Oo.
Kana niya.
Ah, kanang Idna kanang na ang unsay nga ni matnguni gyud na ninyo kung mahimo ayo na lang nagpasudla diha niya. Alam na sa lebay magpuyo siya dito pero kanang parte sa yuta kung wa pa mabahin, wa pa mabuak, apan kung nabuak na na ang iya.
Bantay-bantay lagi sila, Ate Pres, kay lisod ra ba na
Oo.
Kuyaw, kuyaw bitaw na.
Kuyaw ng bata kay dito nay usa sa lugar sa Mindanao, Ate Pres, nga ana adik-adik murag nagwala, giputlan og uo ang katong foreigner.
Dawi?
Oh, igida sa ilaha ang uo sa foreigner, gutom man kay sa kuan gibuak ang uo.
Hala, oy.
Ang utok may gisuwa.
Ano kalain.
Giluto niya ang utok, nya na may bahaw mo iya gisuwa.
Tapos lubuwa to.
Ani ang paambe.
Ay, pambit.
Kung ari ka diri sa
Atoy na mamibibi tas lubuwa.
Kung ari ka sa panultihon, Kapitulo 10, versikulo 1 ngadto sa 2 ngadto sa 3, amato pa diri ay. Ang anak nga maalamon naghatag og kalipay siyang ginikanan. Apan ang anak nga buang-buang naghatag og kasubo kanila. Kini mo-apply ni siyang klase nga pagkaanak. Padayon. Ang bahandi nga nakuha sa daotang paagi dili makahatag og kaayuhan. Apan ang matarong nga pagkinabuhi makaluwas kanimo gikan sa kamatayon. Karon, ang kining kay ikaduha akong gibasa Gulyat, muigo gyapon ni sa anak kay wagtuo siya daghan siyang kwarta, daghan siyang bandi, daghan siyang mapalit nga druga. Unsa man ito? Namatay ang iyang papa.
Mao ba?
Mao nga, oh, mao nga. Ma'am Edna, ikaw man gyud serbi mo, murag ikaw na lagi ni kanan kay iyaan ka man karon, bantay-bantay gyud kung mahimo. Ipakuan lang ka na Gulyat ay mayo iparehab, iparehab na lang na.
Padakop?
Ako na sakto ina.
Uri padakop.
Oh, yeah, mas bayo pa.
Oh, labi na og kanang mo mag dunay si pagkitang pag o sabihin na siya ang threat ko ya. Hulga.
Ah.
Oh. Manganti, manghulga, mas maayo na nga ipadakop na lang ang mama karon wa na may problema kay Oh.
Aron mahipos ba?
Unya kanang na ang ma-rehab na siya, at least mahayagan siya doon na may mga masuda dito sa kanang ilang kanang or correctional ilang tampunga doon na may musuod dito nga mga lay ministers, may mga pastors, at least mahayagan siya kay unsa may iyang ugma ug ingon na siya pirmi. No?
Mao gyud, wa gyud, wa gyud.
Nayo ban bitaw Goliath no nga kanang na ang magsudong sila mga anak ngayon anak. Ambot lang karon sa mga ginikana pero sa unang panahon gami gagmay pa mi. Ingon nga, magi away ko ni kuan, giaway ko. Moingon lang, di mo laban to mong mama. Ay ra, kay nagpupuyag ka man. Ingnon na ko silya ha, pabunalan ta mo.
Tinuod bitaw. Inanaon bitaw to sa una.
Oo.
Karon lain naman ang lalaki na may mo, ang mga bata na may mo kuan sa mga dagko. Grabe na kay mga bata.
Bira na sa ato makita sa Facebook, no?
Depende lang sa nagkuan sa mga bata no, sa kanang nitreat itarong og kanang disiplina sa mga bata. Pero ang ubang mga bata to wa gyud, wa na gyud.
Oh.
Sa kung saon nimo. Wa na gyud, ambutang. Di
Kita sa unang panahon, di man preso na maginikanan ug lagtiguhon ta. Kapila man ta malatig sa bunalat tag mga silhig, tukog, sangas bayabas giandaman mi sa among papa katila man pero maayo pa ka disiplina nga ato ang pagtubo.
Muna.
Karon kay dakpon presuhon ginikanan ka og makita man nagmal. Apan nung madayon ang gikuha ni Senator Ruben Padilla Gulat no nga iubos ang bata nga pwede na masilutan.
Yung 10 anyos.
10 anyos. Oh. Kay kas pagkapaita, usa na malay ugma. Usa na malay ugma ug moingon ana nga ang mga kabataan mo sukol na.
<clears throat> Mano subukan Pwede mamapriso.
Mao lagi.
Lain mo itong gipunta na Goliath. Wa mo sukol.
Nga naman.
Oo. Kay nga unsa man ka? Mukaon ka? Labi nagkasabaan nimong bata ni. Mukaon ka? Di mo tingog sige lang hilak. Tingog, mukaon na ba ka? Ha? Hilak makasukol. Pero katong usalain. Bisag usaw punta na Goliath.
Nga naman.
Di mo yango ra.
Oh?
Salamat naman talaga dito naman noon.
Kuna ko ang puzzle. Tihon.